Hello, hello, good day mga lods. Ayan oh, nag-i-snow na naman dito ngayon. <laughs> Habang papasok pala ako ng trabaho mga lods, ayan. Ah, bigla na namang bumuhos ang snow. Ayan oh, lakas pa naman ng buhos niya mga lods oh. Ang lalaki ng flex ba? Ayan oh. Ito yung mga bahay dito. Ayan, namumuti na. <laughs> Tignan natin mamaya kung anong itsura nito. <laughs> Pagpauwi na ako, ayan. Lakad pa na tayo, papasok mga lods. Grabe snow. Negative three ngayon yung temperature mga lods. Hmm. Mamaya sigurado puti ano to pag pauwi namin mga lods. Grabe. Mga bata pa oh. Ito, may snow.
Aj tak drži do kraja do kuće.
Hmm. Pauwi pa lang sila ng galing school. Ayan oh.
Six and a half hours later.
Ayan mga lods, pa-out pa lang kami oh. <laughs> Ayan, grabe ang snow. Kapal na. two A M. Uy. Alauna ng madaling araw. Yan, out na. Ah. Yung pati yung sasakyan, mga lods, ayan. Kapal na ng snow. Ayan oh. Madulas yung daanan. Mm-hmm. Ayan. <laughs> Ayan, ang pag-alis ko, di ba kaninang umaga, nag-snow pa rin. Ngayon nag-snow pa rin siya. <laughs> Grabe. Kapal. Whew. Bukas baka makapal na lalo ito mga lods. Ayan mga lods, ingat-ingat po tayo. Yung suot natin jacket mga lods, panglaban talaga ito sa snow. Ayan. Ayan oh.
Dito na po ako. Oh. Yan. Sige, bye-bye mga lods. Ingat-ingat po tayo dyan. Have a good day.